Hello guys, ayan, good evening, good evening, magandang gabi, magandang gabi. Medyo maaga ang ating rest hour today. So, maaga ako nakapagpahinga. Kasi maaga rin sila nagpahinga. So, kaya maaga ako nakapagpahinga, maaga sila nagkapagka, nakapagpahinga. So, pare-pareho kaming pahinga. So, yun lang. Good night, more night, good morning everyone. Thank you, thank you, thank you so much sa always support, sa pagsusupport sa aking channel, sa panonood ng aking mga vid-, mga video, sa mga panonood at pagtsatsaga sa aking mga walang kakwenta-kwentang video. Ayan, salamat po, salamat po sa patuloy na pagtangkilik kay Mommyleah T V. Ayan, sa mga hindi po nakakapag-subscribe pa sa aking channel, please, uh, subscribe Mommyleah T V. At uh, hits mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video. Yun lang mga lalabs, mga kamami ko dyan. Isa pong magandang, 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 magandang gabi po sa ating lahat. Thanks God. Tapos na naman ang isang araw. Oras na naman ang ating pamamahinga. Oras na naman ang ating chika-chikahan. Oras na naman ang paggala ko sa YouTube. Charot! Ayan. Oras na naman ang aking pakikipaglokohan, pakikipagbiruan. Support, support, support. So, thank you, thank you so much. Thanks God. Maraming maraming salamat. At natapos ko ang isang araw ng maayos. Walang naging problema. At syempre, pagod man, pero ito, rest hour na rin tayo.
Tapos na.
So, makakapagpahinga na ang ating mga katawang pagod. So, yun lang. Namiss ko lang ang magdaldal. Super daldal. Hindi ako masyado makapag-live. Kasi alam nyo na kung bakit. Pero katulad kanina, nakapag-live naman ako kasi wala sila. So, yun lang guys. Babush. Love you all. Love you, love you, love you all.